Kumusta kabayan? Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang American Bully. At kung gusto mo ng mga videos na makatutulong sa iyo para lumawak ang iyong kaalaman sa pag-aalaga ng aso, panoorin mo ang aming playlist about dog care tips and please subscribe to our channel. Salamat kabayan! Ito ang American Bully, matikas at maskulado, may napakaastig at nakakatakot na hitsura, ngunit isa rin sa mga pinakamaamong dog breed sa mundo. Isa lamang yan sa mga dahilan kung bakit hinangaan at minahal ng marami ang American Bully sa iba't ibang bansa at pati na rin dito sa atin sa Pilipinas. Kasabay ng pagsikat ng bagong breed na ito ay ang pagtaas din naman ng halaga nito. Lalo na nga noong nagkaroon ng COVID nineteen pandemic. Dahil sa sunod-sunod na lockdown, tumaas ang dami ng mga nag-aalaga ng aso para makaiwas sa pagkainip at sa stress. Pero kung gusto mong magkaroon ng magandang quality ng American Bully, kailangang maghanda ka ng halagang hindi bababa sa one hundred up to five hundred thousand pesos. At kung gusto mo naman ng talagang top quality American Bully ay asahan mong aabutin ng milyon-milyon ang kailangan mong gastusin. Dahil dito ay maraming negosyante ang namuhunan para mag-breed ng American Bully. Dahil nga sa mataas na demand at mataas na halaga nito ay talaga namang maraming dog breeders ang kumita ng malaki at naging milyonaryo sa pag-breed ng asong ito. Kahit na nga yung mga taong wala naman talagang hilig sa pag-aalaga ng mga aso dati ay nag-dog breeding business rin dahil nga sa laki ng kinikita sa pagbebenta ng asong ito. Pero ito rin ang naging dahilan kaya marami rin sa mga sumubok mag-breed ng American Bully ang nalugi ng malaking halaga dahil sa biglaang pagbagsak ng presyo nito. Mula kasi sa dating presyo nito na one hundred up to five hundred thousand pesos at minsan ay umaabot pa nga ng milyon ay bumagsak na ng sobrang baba ang presyo nito sa ngayon. Dahil sa ngayon kasi, sa halagang fifteen thousand lang ay may magandang quality ng American Bully ka na. At hindi lang yan, meron pa ngang nagbebenta ng up to three thousand pesos lang. Meron pa rin namang ilang nagbebenta pa rin sa mataas na presyo pero hindi na maikakailang talagang bumagsak na ng sobra ang presyo nito. Ang tanong ngayon ay bakit nga ba bumagsak ang presyo ng American Bully? Masasabi nating maraming mga dahilan kung bakit bumaba ng bumaba ang dating napakataas na presyo ng American Bully at isa nga sa pinakanangungunang dahilan nito ay ang law of supply and demand. Dahil masyado nang dumami ng dumami ang mga breeders ng American Bully, masyado na ring dumami ang mga nagbebenta nito. Sa katunayan, isa na ang American Bully sa mga pinakamaraming aso na makikita mo ngayon na ibinibenta sa mga kennels at pet shops. Kaya dahil sa dami ng kompetisyon sa pagitan ng mga sellers ay pababaan na rin sila ng presyo para makabenta ng mabilis. Masamang balita ito para sa mga American Bully dog breeders kung iisipin dahil hindi na kasing laki ng dati ang kinikita nila. Pero napakagandang balita naman ito para sa mga dog lovers na gustong magkaroon ng alagang bully. Siyempre nga naman, yung dating pinapangarap mo lang na makabili ng magandang klase ng American Bully pero hindi mo magawa dahil sa sobrang taas ng presyo nito. Pero ngayon ay magagawa mo nang makabili ng magandang quality ng napakagandang dog breed na ito sa abot kayang halaga na lang. Maraming salamat kabayan.